Isa pong mapagpalang pagbati ang aking ipinapahatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan. At uh, instead na sakit ang dumapo sa inyo, aba ay swerte na lang po yung uh, darating sa inyo. <clears throat> At uh, doon naman po sa mga hindi pa po subscriber ng Verana Live Studio T V, aba ay uh, muli po akong umaapila sa inyo na ito naman pong pagsusubscribe ninyo rito ay uh, may benepisyo. <laughs> Ano po ba yung benepisyo? Aba ay uh, once na pinindot po ninyo itong subscribe, lahat po ng pindot, pinindot nyo na. Aba ay magbilang lamang po kayo ng uh, oras. Yung mga hindi kagandahan at hindi kagwapuhang mga bago magsusubscribe sa akin, abay maniwala kayo, magiging artistahin kayo. <laughs> Ayan po, at uh, bagamat nakatawa-tawa tayo ngayon, pero malungkot po sa totoo lang dahil uh, ito pong balita nga sa yung pong gira dyan sa Iran at saka itong uh, Israel, na kung saan po ay may mga kababayan po tayo na apektado na po ngayon at uh, may mga dinala po daw sa hospital ayon po sa ating balita. <clears throat> Actually po, meron din po tayong subscriber dyan at uh, nagtataka lang po ako hindi na nakakapag-comment. Siguro po ay uh, uh, apektado rin po. <clears throat> Ganun pa man ay uh, mag-ingat po kayo lagi dyan. At kung meron pong uh, i-offer, pero ang pagkakaalam ko po, mag-o-offer ang ating gobyerno ng repatriation. Ay grab nyo na po yan dahil uh, mas maganda naman po yung makauwi kayo muna pangsamantala rito. At kung sakalit gusto nyo pang bumalik ulit pagkatapos na po ng gira. Samantalahin nyo na po kung mag-o-offer sila ng repatriation. At uh, mas uh, sa palagay ko naman, mas maganda namang uh, uh, wag na kayo makipagsapalaran pa dahil uh, uh, kung may mga trabaho po kayo dyan, wag nyo na pong panghinayangan. At uh, mas uh, piliin nyo na lang po na panghinayangan yung buhay ninyo na baka madamay pa kayo dyan at uh, may mga Pilipino na nga na nadamay na at dinala na sa hospital. Sana oh, hindi na po masundan yon. At yun po ang ating pinagdarasal na sana maging maayos ng lahat. Pero instead na maayos na lahat ay mayroon po tayong uh, nababalitaan na mukhang uh, uh, Pag ito raw Amerika, Russia at China ay nakisawsaw na rin, ay uh, baka malamang po sa malamang ay uh, uh, ito na po yung uh, Third World War. So sana po ay hindi naman po umabot yon dahil uh, sigurado naman pong uh, napakarami nating mga kababayan at mga kabataan ang uh, siguradong uh, mamamatay. <clears throat> So yun po ang aking uh, gustong uh, ipaabot sa inyong lahat na ingat po kayo dyan sa Israel. Uh, kahit saan man po kayo daigdig naroroon, lahat po, uh, sa lahat po ng oras at pagkakataon ay mag-ingat po kayo. At uh, sabi ko nga po, ulit-ulit lang po rito na sinasabi ko na hindi na po safe ngayong uh, mga panahong ito. Maging dito po sa atin at maging sa ibang bansa, hindi na rin po safe. So yun po lagi ang aking uh, paulit-ulit na uh, pinapaalala sa inyo. Ngayon po wala po akong topic <clears throat> actually, pero meron po akong ipapanood sa inyo. Ito pong naghamon na itong si uh, Senador uh, Alan Cayetano at hinamon na po niya itong si Leila de Lima. At uh, hindi lamang po naghahamon itong si uh, uh, Alan Cayetano, kundi mayroon pa po siyang mga ibinulgar na mga plano nitong mga team nitong si De Lima. At uh, para po kuan, hindi na po tayo magtagal at wala naman akong topic dahil nga ayaw ko na po munang mag-topic kagaya kahapon, hindi ko talaga naiwasan eh. Na ewan ko kung paano kong ibahin yung tema ng mga mga vlog ko. Parang gusto ko na pong iwasan muna yung mag-topic sa mga politiko kasi every time na mag-topic ako rito sa mga politiko, lalo ito mga korupsyon na lalo nga nakakapagpahirap sa ating mga kababayan, talaga hindi ko po maiwasan talaga. Kaya pasensya na po kayo, ha? Pasensya na po ang aking uh, hinihiling sa inyo kung uh, um, hindi ko po talaga naiiwasan na hindi makapagmura dito, lalo na po kung uh, ito pong naririnig natin ay uh, bilyon-bilyon na po na pira ang kinukulimbat itong mga politikong ito, ay uh, yun po eh, hindi natin maiwasan. So ito po ay ipapanood ko lang po sa inyo uh, yung, kaya, yung paghahamon po ni uh, uh, Alan Cayetano dito kay De Lima. At uh, kung ano man po ito, panoorin nyo lang po, ano?
Senator uh, De Lima, kakasuhan mo na ako dito para may, may ano ako, may venue ako na isa-isahin yung mga kasinungalingan mo.
Yun.
So kasuhan mo ako.
Di ba sabi mo, sana isama na lang yan. Isama na yan si Cayetano sa I C C. Kasi gusto nyo mawala kami kasi may political agenda kayo. Di ba? May political agenda kayo eh. Na, na, nangarap na kayo eh. Mananalo presidente nyo, mananalo si Vice President Leni, mananalo ka senador, then ikaw susunod na Vice President, or kung ano man yung mga pangarap nyo. Pero hindi nyo matanggap that people choose eh. Di ba? Let me address this now to Senator De Lima. She started out by saying, uh, Alan is the last person in this world to talk about uh, human rights. You should be the last person to talk about due process. Uh, wala kang karapatan. So, let's address that. Ano po ba nakalagay sa Philippine Constitution, ma'am? Kayo po, ma'am, ang naging Secretary of Justice. Di ba nakalagay? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. So si President Duterte po ay isang person. Person po siya. Sabi po ng Constitution, no person. Ako po, person din po ako. So paano mo sasabihin you're the last person uh, who should be talking about it? Wala pong last person sa Pilipinas ang uh, pwedeng pag-usapan ng human rights kasi para sa lahat yan. Hindi lang para sa advocates at pseudo-advocates and sa politiko yan. Ang human rights ay para sa lahat, no? So, okay, let's go now to the issue na ayaw niyong sagutin at diretso. Paulit-ulit kayo sa Rome Statute, sa rules ng I C C, sa batas ng mga pinasa natin. Ang sabi ko nga sa inyo, i-assume na natin. I-assume na natin na valid at may jurisdiction sila. I-assume nyo na rin na valid din yung warrant. Hindi ka pwedeng dumating sa bansa, i-present mo na lang yung warrant na yan, tapos isasakay mo na sa eroplano at ililipad mo na. At kung yan ang ina-advocate nyo, napakadelikado niyan. Kaya pala sinasabi mo, isama na ako. In the next few days po, hindi lang si Senator Bato yan ang gusto ni Senator De Lima at ng iba nilang mga kaanib, gusto nila pong ubusin ang mga kalaban nila sa politika. Dahil hindi po to human rights agenda para kay Senator De Lima, ito ay isang political agenda. Di ba? Si President Duterte ba ay binigyan pa natin ng pagkakataon? Nakita niyo naman sa video, sabi niya, anong pagkakasala ko, anong ginawa? So, hindi ko na nga inisa-isa eh, yung, yung paglabas ng eroplano, hindi pa hawak yung, uh, yung warrant, yung hindi pagpasok ng ibang mga abogado niya, kasama yung anak niya, et cetera. No? Doon na lang ako sa ano, hindi ba dapat binigyan ng reasonable time uh, kung, kung whether that's the writ of habeas corpus o kanilang T R O, hindi ba reasonable time? Tapos yung ibang advocates, nakita ko, nagpo-post sila, moot and academic na, uh, panalo na, na-outsmart na sila kasi nasa eroplano na, hindi na ibabalik ng I C C yon. So, yun nga ang tanong ko sa inyo eh. Yun nga po ang sabi po ni Senator De Lima, ang test daw ng human rights eh yung sa pinakamaliit na Pilipino.
Partly correct lang yon po, ma'am. Ang test po kung ang human rights ay applicable sa lahat. Kinut out nyo eh. Sa pinakamakapangyarihan, sa pinakamaliit, pareho ang karapatan sa human rights. Parehong may karapatan sa to seek legal remedies, pareho na may due process. So I'll jump, no? Dun sa legal remedies. So sabi nung iba, eh bakit bibigyan si Duterte ng pagkakataon? Yung mga pinatay ba may pagkakataon? So first and foremost, uh, parati nating dinidistinguish yung extrajudicial uh, killings. Ibig sabihin yung patayin mo na lang. Di ba? Walang trial. Uh, at dinidistinguish natin po yung mga uh, tinamaan uh, dahil nga uh, sila-sila nagbarilan, mga sindikato para hindi mahuli. Di ba? So hindi hindi state, hindi po mga alagad ng batas ang pumatay doon. And then dinidistinguish mo rin yon doon sa mga police at militar na may rape and then uh, they protected their own life. So the point is, ang ginawa ni Senator De Lima sa hearing sa Senate, I'll, I'll go through this deeper later on. Ha? Ang ginawa niya sa hearing, hindi niya sinabi sa madlang people, sa atin lahat, na during her time as Justice Secretary, iniba nila yung definition ng extrajudicial killing. Uh, hawak namin po yung mga papeles noon. So tapos pinapalabas niya na libo-libo na ang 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 uh, napatay. Na hindi niya sinasabi na ang extrajudicial killing nung siya ang uh, Justice Secretary ay mahigit ten thousand. At never ko sinabing kulang ang uh, ang napatay o pumatay. I mean, you're you're making me out to be a monster, ma'am, na uh, hindi naman totoo. So at this point, I want to challenge yung mga uh, famed fact-checkers. Oh, yan ha. Uh, Rappler, yung uh, mga investigative journalism. Oh, i-fact-check nyo na lahat ng sinabi ni Senator De Lima kasi ang daming mali sa sinabi niya. Kailan ko sinabi na kulang pa yung patay? I always said that every life is valuable. Diba? Parati natin sinasabi yung sanctity of life, no? So, ang punto po dun sa mga nagsasabi kay Duterte na, ikaw ba, binigyan mo ba sila ng due process? So ano, inaamin nyo na hindi nyo siya bibigyan ng due process, di ba? So sa kung sino man na gumawa ng karumal-dumal na krimen sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na walang due process, dun po lumalabas ang mga tunay na human rights activists na nagsasabing, sandali lang, kahit kriminal sila, meron silang human rights. They have the right to due process. They have the right to seek legal remedies. Kaya nga maraming sikat na human rights activist pero mababaho sa politiko o kaya galit ang tao. Kasi nga, pinaglalaban ang karapatan when it's unpopular, di ba? But sa kanilang clique, sa kanilang grupo na it's more of political revenge uh, rather than pure human rights, Tahimik lahat. No, nung sinakay sa eroplano at uh, inilabas na lang. Hindi, hindi hinintay ang Supreme Court, hinintay, hindi hinintay. Eh, saan ka nakakita na i-arestuhin ka, papunta pa lang mga abogado mo, gusto mo kausapin mga abogado mo, hindi pa nila malaman yung gagawin nila, uh, aalisin mo na, di ba? So, na, napakadelikado yan. Eh, sabi ko nga kanina, paano kung lumabas dyan sampung general, papayag kayo sa P N P o sa A F P, papayag po ang palasyo? So, kailangan itong pag-isipan ng mas mas malalim. That's why nga sabi ko, maybe an independent voice, a reasonable voice, no? I'm not blaming anyone sa nangyari here, di ba? I'm, I'm pointing to the issue na tama ba ng isang Pilipino na hindi pa niya na-exercise yung karapatan niya sa legal remedies, wala pang due process, ay suddenly uh, sinakay sa eroplano at inalis. Okay, so first, human rights. May human rights lahat ng Pilipino to be safe in the streets. May human rights po lahat po ng ating mga kababaihan na umuwi ng gabi, whether sila ay sales, uh, whether sila ay nasa opisina, sila ay nasa mga restaurant, call center, na hindi sila bastusin. May human rights po lahat ng mga tao uh, na sumakay po ng mga public transport na hindi sila hipuan, hindi sila uh, hold upin. May rights po lahat ng nagwi-withdraw ng pera between ten to twelve, pag, lalo pag sweldo at sila ay nasa call center, so gabi yung shift nila, na hindi sila nakawan. Di ba kayo ang chairman ng Commission on Human Rights nung last year ba o last two years ni President Arroyo? At inimbestigahan niyo po si Mayor Duterte. Wala kayong naging conclusion, wala kayong final na kaso, di ba? Or kung meron, did it prosper? Oh, tapos sabi mo kasi powerful, kasi kaibigan nga niya ang dating Pangulo na nag-appoint din naman sa'yo. Pero in the next administration, nakapagpakulong nga kayo ng senador, di ba? Kung sino-sinong nilabanan nyo at sabi nyo nga na uh, kaya nyo. Eh ikaw ang Secretary of Justice. Bakit hindi mo kinasuhan si Mayor Duterte noon? Hinintay mo maging presidente, tapos nag-launch kayo ng investigasyon. Nung nabuko ko na medyo may problema sa mga witnesses, may inconsistencies, anong ginawa mo nung chairman ka at pinatayan ako ng mic? Di ba? Inareglo mo, imbis na, na magalit ka, dahil karapatan ko naman magsalita. Never naman sa Senado na nagkapatayan ng mic doon time mo lang, di ba? So kung guilty ako ng patayan, patayan ng mic, pero ako ang biktima, hindi po ako ang gumawa nun. So then we go to fact uh, checking, di ba? Uh, marami kang sinabi sa iyo na kasinungalingan, yung sinabi mo, sabi namin kulang pa ang patay, patayan, et cetera. No? That's the language of the president. Uh, I never excused that. I, I, I made known kapag uh, uh, closed doors and in some areas that that's the language the criminals know, but I, I do not agree with that, especially sa women, et cetera. However, We do have situations where the criminals understand that, di ba? So, ang punto po doon ay uh, ang, ang ebidensya ay yung safety sa kalye natin without excusing any violations of the law. That's why in the cabinet and even in the small groups in the security cluster, basta't may murder, basta't may mali na ginawa ang polis, ang sabi natin kasuhan. Ang proprotektahan lang po yung mga legitimate na operations. So I will not elaborate there now. I have a couple of appointments at napakarami yung sinabi, but maybe a challenge. So sabi sa ano, 'di ba, sa I C C, dun muna kayo kayo sa ano, sa country. So kasuhan mo ko. 'Di ba sabi mo sana isama na lahat 'yan. Sama na yan si Cayetano sa I C C kasi gusto niyo mawala kami kasi may political agenda kayo, 'di ba? May political agenda kayo eh, na, na nangarap na kayo eh. Mananalo presidente niyo, mananalo si Vice President Leni, mananalo ka senador, then ikaw susunod na Vice President or kung ano man yung mga pangarap niyo. Pero hindi niyo matanggap that people choose eh. 'Di ba? I don't always agree with with uh, who people choose, but I respect the people's choice. That's the democracy eh. 'Di ba? Nakatikim din ako ng talo, nakatikim uh, ako ng panalo, nakatikim ako ng dala ako ng ilan mga grupo, nakatikim ako ng hindi ako dala. Nagpapasalamat ako parati kasi choice nila yon. But kayo, napaka-frustrated nyo kapag hindi kayo nananalo o hindi nyo nakukuha ang uh, ang basbas o ang uh, tiwala ng tao. Kaya gusto nyo, ikulong na lang lahat ng kalaban nyo, di ba? Former secretary, former chairman ng C H R, former senator uh, De Lima, former a person who former so, told the truth pero ngayon panay kasinungalingan. Uh, kasuhan mo na ako dito para may may ano ko, may venue ako na isa-isahin yung mga kasinungalingan mo at na mga kasama. I, I meant no offense to human rights activists. Nirespeto ko kayo. During my time, I always made time and made sure that people listen, even if opposing ang views natin. But yun nga, nagdudugo pa rin ang puso ko. Ba't walang nagsalita sa inyo? Sa kagustuhan nyo na madala dun si Duterte, na na ma-detain siya, ma-face niya, dininay nyo yung due process at saka yung opportunity niya to seek legal remedies. And I don't think that should happen to any Filipino.
Parang bago na rin ito eh. Kaya hindi na kailangan.
Uh, yan po. At uh, mas maganda siguro ang uh, pagka may mga ganang issue na lang siguro ay uh, ganyan lang po ang gagawin ko kaysa ako pa mag-topic. Dahil nga talagang hindi ko maiwasan.
Lalo na po pag, uh, pagka nagkataon na kagagaling namin doon sa mga iniikutan namin, na sobrang napakaraming mga kababayan natin ang uh, parami ng parami yung mga walang masaing. Grabe, talagang uh, hindi mapigil yung emotional ko, yung emotion ko. At uh, ako pa naman ay madaling kwan. Kaya doon po sa mga hindi nagugustuhan yung uh, uh, yung pagmumura ko, marakan po talagang uh, uh, hinihingi ko po ng uh, paumanhin yun sa inyong lahat na nakakapanood. At uh, yun naman po ay uh, sa totoo lang po, pagka gano'n na yun nangyayari, na talagang hindi ko na control yung sarili ko, kundi mura nang na mura. Pinag ilang oras po ako rito dito sa loob ng uh, mayroon po akong uh, kwan kasi dito, uh, kwarto na dalanginan. Ilang oras din po yan, dalawa hanggang tatlong oras po ako nagdarasal dito na humihingi ako ng kapatawaran sa ating Panginoon. Sa totoo lang po. At uh, kaya po talagang uh, masama po ang uh, masama po ang pakiramdam ko pagka, pagkatapos po noon na makakapagmura ako na makapagmura ng ganon. Masama po ang pakiramdam ko sa totoo lang. Kaya alam ko na medyo talagang uh, pinapalo din ako ng Panginoon paminsan-minsan pagka ganun na. Uh, kaya nga po pasensya po yung aking uh, hinihingi sa inyo na nakakapanood dito sa aking channel. At uh, siguro minsan nga na kuwan ko, minsan na naiisip ko na mag-iba na lang ako ng kuwan. O, um, ibahin ko na lang yung tema ko at wag nang uh, wag nang uh, wag nang tingnan yung mga nangyayari dito sa ating bansa. Pero ay, hindi ko rin po talaga matiis dahil unang-una sinasabi ko nga po yung mga iniikutan namin dito, yung mga da, yung dami namin iniikutan ay uh, yung iba po na hindi naman sila kasali sa listahan namin. Pag nakita po kami na nandoon na, naglalapitan po eh, marami po yan naglalapitan. So hindi naman po namin pwedeng itaboy na, oy, uh, umalis kayo rito dahil uh, hindi naman kayo kasali dito sa listahan namin. Hindi naman po namin magawa eh. So, kaya po, yun ang nangyayari, lalo na kung kara, ka, kagagaling namin doon sa pag-iikot. Tapos ganun makita mo, yung mga, yung laman ng kaldero nila ay uh, yung tipong Pagka tiningnan mo, isang buwan na yatang hindi naka, nasasayaran ng kanin yung kaldero nila. So yun po ang uh, matindi po yung talagang yung emotion ko pagka ganun. Na ganun kahirap itong mga taong ito. Na samantalang ilan dyan at marami, halos lahat ng mga politiko ay uh, nag-i-enjoy sa pagnanakaw sa pera ng bayan. Ano ang masasabi ko? Ano magiging damdamin ko? Ano, ano ang, ang feelings ko pag ganon? Na kita mo, yung hindi, hindi ko na, hindi walang katapusan. Yung uh, parami ng parami yung ating mga nakikita at nawi-witness na mga kababayan namin, nating mga hirap na hirap sa buhay. So muli po, ang akin pong uh, paghingi ng paumanhin sa inyo. Kung uh, madalas po hindi, hindi ako nakakapagpigil, ay uh, ulit-ulit ko lang pong sasabihin at hingin sa inyo. Pasensya na po kayo. Maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.